Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo muna kami at kami ay pupunta ng Cavite. So dito nga guys ay nakamotor kami, tapos may dala-dala kami dyan ng mga itak at dadalhin namin dun sa Cavite sa kapatid ni Anthony para maging sample na ibebenta na mga itak. Ayun. At dito nga kami dumaan sa McKinley, o diba? Tingnan nyo naman yung view dito, napakaganda o. Pag dumaan kayo dito, parang wala ka sa Pilipinas kasi napakalinis. Ang ganda naman talaga ng lugar na ito, o diba? So nandito rin guys matatagpuan ang British Embassy, Korean Embassy. Pagpasok nyo pa lang dun sa may McKinley, yun na yun. Yung embassy, ganun, o diba? Tapos may Korean school din dito. Ay, ayan. So bak para lang alam nyo, so in case na kailangan nyo ba, ganun. And dito rin tayo matatagpuan sa McKinley ang I P O. Ayan, o diba? And syempre nasa uh, S M Aura din. Ay, malayo na. Bakit napunta sa S M Aura? So I mean, dito rin pala matatagpuan ng B I R ng Taguig sa may One Campus Place. O diba? Sa likod lang ng uh, McKinley or ng uh, Venice Gra-, uh, o diba? Nabulol na naman ako. Nasa likod lang siya ng Venice Grand Canal Mall, si One Campus Place. Kaya sa mga taga-Taguig City, kung alam nyo or naghahanap kayo kung nasaan si B I R, so puntahan nyo lang sa may One Campus Place. O diba? O diba? Alam nyo na, sinabi ko na, Charis. Ay, paulit-ulit. Bilangin nyo nga yung mga paulit-ulit kong salita dyan. O, eto na nga guys, makikita nyo na yung Venice Grand Canal Mall. O diba? Diba? Ang ganda-ganda talaga dito sa lugar na to. Ay, medyo na traffic lang, wait lang. And nandito rin guys yung, anong tawag dito, kung saan pinaparegistered yung mga dogs. Ayan, yan sa building na yun na kulay blue. At ito na nga yun, o diba? Tingnan nyo naman, akala nyo nasa Italy kayo. O diba? Tara na, punta na kayo dito. Napakaganda dito guys, promise. Napaka Instagrammable ng view dito sa loob ng Venice Grand Canal Mall. Kaya naman sobrang sulit pag pumunta kayo dito, o diba? Promote ko na talaga ng bonggang-bongga, charis. Pero totoo yun guys, napakaganda talaga sa lugar na to. And ayun na nga, andito rin yung mga kainan, mga offices, mga B P O companies pala, marami dito guys. So kung gusto niyo mag-apply sa B P O, maraming mga B P O companies dito sa McKinley Hill, o diba? And malapit na nga kaming makarating dito sa may taas. O, palabas na kami ng McKinley pala guys. O, diba? Kaya sobrang saglit lang naman to. And andito na nga kami sa Cavite. Ayan, di ko alam guys, nagvi-video pala dito yung pamangkin ni Anthony dalawa. Si Eric, ay si Alit, at saka si Scarlett, at saka si Bibi.
Nagdidila lang ako.
O, ayan o. So wait lang, tatanggalin ko muna yung boses ko.
Ang ganda ng helmet pala.
So si Scarlett pala guys, wait lang ha. Ang gustong-gusto niya nagsusuot ng ganyang damit.
Ang ganda ng helmet.
Ito na nga, don't forget to like, share, and follow. At tingnan nyo muna, panoorin nyo muna silang dalawa.
Ah, tinitingin mo sa video ko, nagsusulat ako.
Hindi nga ako nagtitingin.
Ah! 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 Ah!